Nangangampanya tayo. Nakasakay tayo sa eroplano. Magkatabi tayo. Nagrereklamo ka, p*** ka, walang pera. Kasi, ano sabi mo? Gium-om ni Liza Marcos o ni B B M ang kwarta. Walang pera sa kampanya kasi hindi nagbibigay si B B M at si Liza. Ginigipit nila. Kinukuha nila lahat ang pera. Reklamo ka ng reklamo sa akin. Ano sinabi ko sa'yo? Huwag ka mag-alala. Lahat ng gusto tumulong sa akin, ipapadala ko sa iyo. Kunin mo lahat. Nagreklamo ka kay Medi Poblador kasi tumatanggap ng pera. Ano sabi ko sa'yo? Kausapin mo si Medi, kunin mo lahat ng pera. Lahat ng makuha mo na gustong tumulong sa akin, kunin mo. Gastusin mo. Ano sabi ko sa'yo? Pasensya ka na. Wala ka ng pera. Ano sabi mo sa akin? Sabi mo sa akin, okay lang. Pag nanalo kayo, babawiin ko lahat yan. Hindi ko naman alam, ang buong akala ko, babawiin mo sa negosyo mo. Legitimate businessman ka naman eh. Mina, pagsira sa kalikasan, legitimate na pagsira sa kalikasan, negosyo mo, media, negosyo mo. Ano pa bang mga negosyo ni Martin Romualdez? Sulat niyo yan lahat. Akala ko magnenegosyo ka lang. Kasi businessman ka naman. Hindi ko naman alam, binubulsa mo. Ibubulsa mo, kakamkamin mo ang legal na pera at illegal na pera. Tanggap ka sa illegal, tanggap ka sa POGO. Pinaalis niyo lahat ng kompetisyon ninyo, naiwan ang POGO mo. Tanggap ka, POGO. May nagsasabi pa, tumatanggap ka sa smuggling, sa droga. Tapos kuha ka dito sa National Treasury. Akin ito, akin ito. Babawiin ko lahat.
Masakit sa akin, Martin, hindi yung pagsira ng pangalan ko eh. Ang masakit sa akin, maalis mo man ako sa presidential race, hindi pa rin ikaw ang presidente. Walang boboto sa'yo. Please lang. Wala. Hindi ka nga dumadaan ng contest eh. Kasi wala kang kalaban sa Tacloban. Kasi binibili mo, pinapakidnap mo, hinaharas mo ang mga kalaban mo. Hindi ka dumaan ng contest. Ang alam mo lang, kasi mayaman ka, bibilhin ko lahat ng tao ng pera. Eh, pobre man mong tanan, kwarta na may inyo. There is nothing in you except money. Yan lang. Martin, harapin mo yung katotohanan. Walang walang boboto sa'yo. Senador man, Vice President man, President man, walang boboto sa'yo. Hindi ko nga alam kung mananalo ka pa ngayon sa Tacloban eh. Malamang hindi na. Sinong gusto sa lahat, sa buong Pilipinas, ang ibalik ka sa Kongreso? E di lahat ng tao, pupunta yan doon sa Tacloban, mangangampanya yan sa kalaban mo. Kasi magnanakaw ka. Hindi ka dumadaan sa audit. Milyon-milyon, buwan-buwan, certification lang ng congressman. one million, two million, pirma lang. Alam nyo, bakit alam ko? Kasi may M A din ako. May M A ako sa DepEd, may M A ako sa O V P. Pero sa amin, sa akin, nire-require ako ng resibo ng C O A. Pero alam ko, certification lang ang kailangan. Pero nagko-comply ako. Bigay nyo lahat ng resibo. Pero ikaw, pirma mo lang, hindi mo nga ata pirma yan, pirma lang ng staff mo yan. Milyon-milyon dyan sa Committee on Accounts, lumalabas ang pera. Pirma nyo lang. Walang nag-audit sa inyo. Sino ang nag-audit ng confidential funds ng Office of the President? Wala.
Yan ang Pilipinas. Yan ang bagong Pilipinas. Kriminal ang speaker. Bakit ko nasabi kriminal siya? Basahin niyo yung kaso niya sa United States of America. Sinungaling, presidente. Double whammy pa. Hindi lang siya sinungaling. Hindi pa siya marunong maging presidente. Nagpresenta ka na magiging presidente ka. Tapos, hindi ka pala marunong. Sarap-sarap ng kain ninyo, buffet, dyan, dito, sa House of Representatives. Alak, lahat. Lahat ng juice, lahat ng mamahaling wine. Pero yung taong bayan, yung taong bayan na prinamisan ninyo ng twenty pesos na rice, yung taong bayan na hindi ninyo pinupuntahan sa mga komunidad nila, ano sabi nila? Asin lang, okay na mi, anad naman mi, ana. Ganyan ang bayan natin. Okay na lang kami sa asin. Saan ka nakahanap ng bayan na ang tao, because of their hopelessness, because there is no functioning government, umokay na lang sa asin. Buti na nga lang, abogado si Attorney Lopez eh.
E sarebbe fico se raccontassimo la mia storia con i mattoncini.
Ayan mga kapatid, ah, nakakalungkot no? Ah, mabuti na lang may matapang na tayong Vice President na nandito po talaga, na nagpapahayag talaga yung katotohanan, ng buong katotohanan po dito sa bansa natin. No? Bilang isang mamamayang Pilipino, dapat tayo may pakialam sa bayan natin. No? Sa bayan na sinilangan natin, Pilipinas, na dapat po ay tayo po ay magkaisa, na panatiliin sana natin yung uh, napakaganda na wikang Pilipinas. Pero mabuti na lang po mayroong kagaya po ni uh, Vice President Sala, Sara Duterte po ay Napakagaya Duterte, Duterte po. <laughs> At napakaganda po sana yung tayo po ay nagkakaisa na hindi puro pangako. Alam niyo, ah, hangang-hanga po ako sa kanya dahil napakatapang niya po na Vice President na kahit po siya ay ah, sabihin na natin na isang babae, pero nandiyan po yung tapang na marunong, ha? Marunong sa ating mga kababayan na naghihirap, di ba? Kaya kailangan po may freedom tayo sa sarili nating bansa. Pero para ngayon, alam niyo po nakakatakot na po na kasi ang nangyayari po sa bansa natin, ha? Pag ikaw pala ay isang presidente na, ay nakikialam na rin yung asawa ng presidente. Nakakatakot po, mas, mas siya po ang may kapangyarihan dito sa vice president natin na talagang binuto ng mamamayang Pilipino. Yung dapat po may boses talaga ang mamamayang Pilipino na huwag tayo basta-basta na magpapaapi bilang isang mamamayang Pilipino. Pero sa lumalabas ngayon po, ah, kailangan po natin magkaisa bilang isang mamamayang Pilipino. Huwag tayo po yung ah, bow na lang ng bow dito sa mga ah, abusadong politiko. Yun lang po ang masasabi ko. Yan, opinion po yan bilang isang mamamayang Pilipino. Ano po? Hanggang dito na lang po mga kapatid at subaybayan natin at makialam tayo sa usaping Pilipinas. Tayo po ay isang mabuhay pag tayo po ay magkaisa. Hindi yung ah, mali na nga, aayunan pa natin ang mali. Di ba po? Kaya para sa akin, saludo po ako sa Vice President natin, Sara Duterte, at sana po ipagpatuloy mo ang laban ng Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ayan, suportahan po natin si Sara Duterte dahil tayo po ay ipinaglalaban niya. Marami pong salamat sa lahat.